Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N3.
Ang next po natin na grammar is tate. Tate. Yakitate no pan. Hi. Yung conjugation po natin. Verb mas, lahat po sila verb mas po ngayon, ano? <laughs> Hi. Verb mas, drop down mas, palitan po ng tate, no noun. Verb mas, drop down mas, palitan po ng tate, no da. So, sa Tagalog po, ang katumbas niya is bagong verb. O kaya naman, katatapos po lang, blah, blah, blah. Hi. Or kaka-verb pa lang. Ibig sabihin po ng kaka-verb, kagagawa pa lang nung verb na yun. Ano po? Hi, for example, kaka-bake pa lang. Ano po? Kaka-bake. Yung verb po natin is bake. So, kaka-baked pa lang. Hay, ganyan po. Sana naintindihan niyo po yung <laughs> ginawa kong kaka-verb pa lang. Trinay ko lang po, baka mas maintindihan ka ko. Hay. So, ang explanation po dito sa word na ito, sa grammar na ito, ginagamit kapag bagong gawa o katatapos lang gawin ng action. At hindi lahat ng verb ay nagagamitan nito pong kake po. Ano po? So, i-explain ko po ngayon kung ano po yung mga word na, mga verb at na maaaring gamitan ng tate at yung mga verb na hindi po maaaring gamitan po. Ano po? So, yung good verb po, yung maaaring gamitan ng tate. Ano po yung katangian niya? Pangkaraniwang ginagamit ito sa mga verb na nakikita ang pagbabago kapag nagawa na o kakatapos pa lang gawin. More on, may kinalaman po siya sa freshness. Ano po? Hi. So, yung isa po natin po ditong example is yakitate. So, kakasaing, takitate ne. Gomenasai. Yakitate janakute takitate. So, ibig po sabihin, kakasaing pa lang. Kaka-verb po. Ano po kaka-verb? Kakasaing pa lang. Hi. Pa lang. Tate. Or kaka-verb pa lang. Hay, yakitate. Hay. So, fresh po siya, di ba? Kagagawa pa lang po nung kanin. Kakasaing pa lang po, di ba? So, maaari po siyang gamitan ng tate. Ano po? So, meron din po tayo ditong example na penki nuritate. Penki nuritate. So, sa Tagalog, kakapintura pa lang. Ano po? Kakapintura pa lang. Hay. So, fresh din po siya kasi pag umupo kayo sa kakapinturang, <laughs> halimbawa upuan, <laughs> didikit sa puwet nyo <laughs> yung Yung pintura. So, ingat po. Hi. So, Cebuan-san? Cebuan-san?
Ay.
Ayan. Yoroshiku onegaishimasu.
Hi.
So, pag sinabi ko pong nyusha shitate, ano po siya sa Tagalog?
Nyusha tate?
Alam niyo po ang nyusha?
Hindi ko po alam po.
Pag sinabi pong nyusha is
Ah!
pagpasok sa company. So, sa Tagalog magiging?
Ah, okay. Kakapasok ko pa lang sa company.
Hi! Kakapasok pa lang sa kumpanya or company po. Ano po? Arigatou gozaimasu. So, meron pa po tayong isa dito. Pag sinabi pong naraitate.
Naraitate?
Hay.
Wait. <laughs> Ang hirap i-translate. Wait. Parang naraitate, nauso ba yung naraitate?
Naraitate is kakatuto. Ayun po sa pagisan.
Kakatuto lang?
Kakatuto pa lang po. Ano po? Hi, arigatou gozaimasu.
Opo lang. Ay, gomenasai.
So desu, so desu. Kakatuto pa lang po. Hay, yan po yung mga maaaring gamitan ng tate. Yung mga bagay na ito, ano, takitate. From bigas naging rice, naging, from bigas naging, ano nga ba ang ano, pag naluto na, ang tawag.
Ay.
Ano nga po ba? <laughs> Hindi lumalabas yung salita. Ayun, <laughs> ay, arigato, kanin. From bigas naging kanin, nagbago po yung itsura niya po, ano po, tapos fresh po siya, kaya maaari po siyang gamitan ng tate. Ngayon yung pinky, from walang kulay, nagkaroon siya ng kulay, nakikita yung pagkakaiba niya after mapinturahan. So, kakapintura, maaari po siyang gamitan po ng tate. Ano po, yung new siya, nakikita pong nakapasok siya doon sa kumpanyang yon. So, maaari po siyang gamitan ng tate. Narai tate, kakatuto niya pa lang. Makikita niyo sa mga exhibition niya na sa pag-recite niya na natuto siya, kakatuto niya pa lang. So, maaari siyang gamitan po ng tate po. Ano po? So, ano naman po ang mga not good or mga hindi dapat gamitan ng tate? Hay.
Issei ni miseru ne. Hai, ito po siya. Yomitate. Kasi ito po yung explanation po siya, not good. Pangkaraniwang hindi nagagamit sa mga verb na patuloy na ginagawa. At kapag hindi nakikita ang pagbabago. Like yomitate. Yomu is pagbabasa po, di ba po? Patuloy po yung pagbabasa po, di ba po? So, tapos after niya pong matapos man pong magbasa, kahit kakatapos niya pa lang pong magbasa, hindi po natin alam kung nagbasa nga siya, di ba? Hay, so, hindi po siya pwedeng gamitan ng tate. Hay, hindi nakikita kung talagang nababasa nga ito. So, hindi po siya pwedeng lagyan ng tate. Ano po? So, netate. <laughs> Kakagising. Neta means nakatulog po siya. Ano? So, hindi po siya pwedeng kakatulog pa lang kasi ang pagtulog ay tuloy-tuloy. Di ba pag natulog tayo, tuloy-tuloy po yun. Yung tulog natin is mahaba, tuloy-tuloy. So, at hindi po natin sure kung talagang kakagising niya pa lang. Kaya hindi po pwedeng sabihin, gamitan ng tate ang neru na verb po. Ano po? So, ngayon naman po, tabetate. Hay. Sa bagay, nakikita po na lumaki yung tiyan <laughs> kasi kapag kumain po, di ba po, kung literal po talaga. Pero hindi po siya ginagamitan kasi hindi alam kung talagang nakain nga ito lahat. Ano po? Hay. Sa bagay, pag tinignan po yung plato, makikitang kinain lahat. Pero pwedeng tinapon niya, di ba? So, hay, hindi po talaga as in clear yung na nakikita na katatapos niya lang nga pong kumain. Kaya itong mga tulad po ng word pong ganito, hindi po siya maaaring gamitan ng tate na salita, na grammar po. Ano po? Hi! So, itago ko po muna po ano. May nagtanong, Sensei, pwede po ba back di ko na SS onegai shimasu. Hindi ko po nag-get. So, tapisang gamit, yan lang po bang ang verb na pwede, na di pwede? Hindi, meron pa pong iba po. Isang example, mga examples lang po to. Ay, kasi kung ilalabas po natin po yung mga verb na hindi dapat gamitan, ay aabutin po tayo ng ano, siyam-siyam po. Ano po? So, ay, example lang po to. Ano po yun, Nay? Pakibalik ng isang page daw kasi picturean. Isang page? Dito po ba? Yung conjugation po ba? Dito po, Nay?
Hay. Sige po. Okay na po. Okay. Hi. So, go po tayo sa Buwan-san sa first example sentence po natin. Ano po?
Okay po.
Yoroshiku onegaishimasu.
焼きたてのパンは美味しい。
はい。焼きたてのパンは美味しい。焼きたて means?
Kaka-bake pa lang.
So des, kakabake pa lang. So, sa tingin niyo po, paano po siya i-translate or ano pong pagkakaintindi niyo po sa sentence na yakitate no pan wa oishii?
Ang sarap ng ang sarap ah, masarap yung bagong kakabake na pan. Ano ba yun?
<laughs> Masarap ang?
Masarap ang kakabake na pan. Masarap yung kakabake.
Ano po ang pan sa Tagalog?
Ah, tinapay.
Hay.
Wait.
Masarap ang tinapay?
Mas masarap ang tinapay kakabake pa lang.
Parang may kulang po. Masarap ang tinapay? Hmm? Kakabake pa lang.
Masarap yung
Masarap ang tinapay. May kulang lang pong isa.
Masarap yung tinapay?
Wala pong yun. Masarap ang tinapay?
Masarap yung bagong lutong.
Wala pong yun.
Ah, masarap ang bagong lutong tinapay?
Masarap ang?
Hindi.
Pwede rin po, pwede rin po. Hay, pero ano, naiintindihan niyo po yung sentence, yokata, yokata.
Aha, masarap ang tinapay.
Hay, so, kung titingnan po natin word by word po, yaki means bake. Tate, kaka pa lang. So, yakitate means kaka-bake pa lang. Ano po? No, na, pang, tinapay, wa, ang, oishi, masarap. So, kapag pinagbuo-buo po ang salitang ito, magiging masarap ang tinapay na kaka-bake pa lang. Yakitate no pan wa oishi.
Ah,
Yun po yung translation niya. Hay, kaunting ano na lang, push na lang sana. Pero, ano, good try po.
すいません。
At saka naintindihan niya po. Kaunting ano lang po yun, kaunti lang pong ano, diferensya. Hay, so doon po tayo sa next natin na sentence. Kung may nasa napakahaba niya. Ano, so ikakat natin ganyan. Ayan. Hay. So go po tayo sa next sentence po natin.
An あのスーパーは取れたての新鮮な野菜を売ってる。
Hay. あの スーパーは取りたての新鮮な、あ、ごめんなさい。
Hindi ko
あのスーパーは取りたての新鮮な野菜を売っている。So, yung toritate is bagong ani, bagong kuha or bagong ani po. Ano po?
Okay.
Hay, mas okay po.
Bagong ani.
Hay. Toritate means bagong ani. Hay.
Bagong ani.
Kung mahirap po i-translate, kahit yung pagkakaintindi niyo lang po.
Ah, yung hindi ko po kasi naintindihan po yung shensin.
Shinsen.
Opo.
Shinsen means fresh.
Ah, okay po.
Hay.
So, ano sa
Sariwa in Tagalog po. Ano po?
Saiho.
Shinsen, fresh or sariwa in Tagalog.
Ah, okay po. Ano, sa bagong ani, ano po, may fresh na may fresh na gulay, may fresh na gulay, ano, ang hirap. May fresh na gulay na binebenta sa tindahan or supermarket.
Apo, sa supermarket na yun. Ano?
N- na may fresh na gulay na binebenta sa supermarket na yon.
<laughs> Nawala po yung main natin. Bagong ani.
Ah,
Kulang na lang po yun.
may fresh na gulay na binebenta sa supermarket, bagong ani sa supermarket na yon.
Mm. Hi. Pero I know naiintindihan niyo po yung ano yung sentence. So, tingnan po natin word by word po. Ano po yung pagkakatranslate natin? Hi. Ano means yun.
Hmm.
Super. Supermarket. Alam niya man po natin dito sa ano sa Japan yung mga salita po dito, di ba po kinakat nila?
Nahuli, nahuli ko yung supermarket.
Imbes po sabihin nila, supermarket to. Kinat na po nila yung market to, naging super na po. Siguro po pag magtanong po kayo, magsabi po kayo, supermarket wa doko desu ka? Gyakuni, question po nila, anong supermarket to? Kasi na, sa ulo na po, lalo na po sa mga generation po ngayon, na input na po sa brain nila na super ang supermarket. So kahit sabihin niyo po ng market to, medyo pag sinabi niyo po market to, ang iisip po sa kanila yung marketing. <laughs> Yung po yung ano image po nila sa market to. Marketing. Hi. Nanode, hi. Yung super is supermarket. Ano po? Wa na. Hi. Ano yung na yun.
Yun.
Ano super wa? Hay. Yung at saka yun, ano po siya. Ano po? De, toritate wa bagong ani. Hay, bagong ani. Hay. No na. Shinsen, sariwa, sariwang. Kasi may kasama na po siya na. Shinsen na, sariwang. May NG po. Ano po? Yasai is gulay. Asan na ang gulay natin? Gulay. Ay, ito. Gulay. O Ah, dito pala po siya yung o. Utteiru means, hindi ito yung o eh. O nang. Utteiru, nagtitinda. Or tinitinda. Nagtitinda. Yung gulay ay may tinitinda. Gomenasai. <laughs> May tinitinda. May tinitinda. Hay. Utteiru. May tinitinda po. Ano po? Yan po yung mas appropriate pong translation dito. Hay. Nasabi ko na po, shinsen na is sariwang gulay, utteiru, may tinitinda. So, pag pinagsama-sama po yung salitang yun, yung word na yun, magiging yung supermarket na yun ay may tinitinda ng mga, may tinitindang, <laughs> gomenasai. Magiging magkadikit na po sila, anang gomenasai. Ulit, ulit, ulit po. So, magiging yung supermarket na yon ay may tinitindang mga sariwang gulay na bagong ani. Pag sinabi pong ani, yung galing sa taniman, kinuha galing sa taniman po, ano po, ani po yung tawag dun sa Tagalog. Hay. So, sa Japanese, ano supa wa toritate no shinsen na yasai o utte iru. <laughs> Medyo nabulol tayo. Ano supa wa toritate no shinsen na yasai o utte iru. Yung supermarket na yun ay may tinitindang mga sariwang gulay na bagong ani. Enter parenthesis, galing sa taniman. Wala po dyan na galing sa taniman po. Ano po, para maging clear lang po para po sa mga nagbabasa po na pag sinabi pong ani, galing po yun sa taniman. Kaya nga po siya sariwa po, di ba? Kaya po siya fresh. Hi! Sabi sa maraming salamat po sa pag-recite.
Salamat po.
Hi! So,
Arigato.
arigatou gozaimasu. Otsukaresama desu. So guys, hanggang dito na lang po ang ating bunpo for today. Meron po kayong katanungan about po sa tate? Sa grammar po na tate? Nagbebenta ng bagong aning gulay sa supermarket. Bagong aning gulay at sariwa. Bagong ani at sariwang gulay. Ano po? Hi! Wala na po ba tayo? Maaari na po kayo mag-unmute. Kasi last na po to. Kung meron po kayong katanungan or may gusto po kayong sabihin.
Okay na po.
大丈夫ですか？どうもありがとうございました。Ate Inday. いや、こちらこそ。Sige po, habang pong naghihintay po tayo ng katanungan kasi baka meron pa po, baka nagta-type pa lang. So, nais ko po magpasalamat kay Rainbow Star Sang, kay Nainay sa pag-moderate po. Salamat po. Jodai-san sa lagi niyo pong pag-stay. Simula pa po sa simula. Himawari-san, maraming salamat po sa support. Maraming maraming salamat po.
Sa kay Salt Papi-san, Janetta-san, Miles-san, Angel by Razel-san, Rosemary-san, ang ganda-ganda po ng English na tinuro niyo sa akin. Maraming salamat po. Megumi-san, sa lagi niyo pong pag-support sa akin sa live, maging video man. Maraming salamat po. <laughs> Pasup times 2 sang. Hi. Ewan ko po kung Tagalog po yun, pero sa Bicol po, ano <laughs> may meaning po yun. One Day San, maraming salamat po. D-san, Obento-san, Iza-san, Ram-san, Javelski-san, maraming salamat po. Megumi-san, Taylor Moon-san, Girth Popiolek-san, Persha-san, 2.5-san, DK-san, Nico-san, CN-san, Ansit Thought-san, Nagi-san, Cebuanes-san, Bri-san, Steak Kind-san, Jomar Romero-san, Ivy Kawaii-san, Bicolanang Layasan, Rifa-san, Chinitara-san, Leonard Morales Kabi-san, Vicky-san, Charles, <laughs> hindi ko po mabasa yung name siya. Siguro po Charles. Hi. Charles Sang, Dandes Sang. Ay, nandyan pala kayo, Dansan. Konbanwa. Magaling din po to si Dansan. Hi. Kuya Yan-san, Ansan, Jenny-san, Emily-san, Jason Montano-san, Daddy the TV-san, Kier-san, Aiko-san, Kenzo Mark-san, Earl-san, Shinyu-san, On the Icon-san, Rory-chan, Rory-chan na no? <laughs> Gojo-san, Vonson-san, Chelsea Koi-san, Von-san, Joel-san, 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 Karen Karen-san, Chacha-san, Feng-san, Roberto Tanaka Dela-san, Jazz-san, Alki-san, Jusmio-san, <laughs> Dennis Taviano-san, Beverly Quinto-san, 10 times-san, Raymundo-san, 10 times-san, お疲れ様です。お帰りなさい。Scarlett-san, Sean-san, Kagayaki-san, oh, shiny. Happy-san, Vince-san, Wentz Manalo-san, at Bansan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-participate po. Otsukaresama deshita. Sabi po ni Vicky-san, arigatou gozaimashita.
Inday.
Hai.
Gomen na, Inday. Yung tanong, nandiyan pa naman si Aki, nakita ko siya, si Aki-san.
Hai.
Yung tanong niya kanina kasi, ano, pwede din po ba yan sa shigoto ga agarimashita?
Shigoto, あ、大丈夫です。
Ga agarimashita.
仕 事が 上がりました。
Ah, okay daw po, Aki-san.
はい。
Hmm.
Maaari po siyang gamitin. Shigoto ga agarimashita.
Pero more on kasi po pag sinabi po kasi,
Ay, siguro tapos na yun 'pag sinabi niya yun, eh, tapos na yung work niya gano'n.
opo, so uuwi na kayo. Pauwi na kayo.
Ay.
Shigoto ga agarimashita, tapos na ang work ko. Agari, di ba po minsan po may nagsasabi po, agarimasu ne. Kasi tapos na po siya sa work niya.
Ah, なんですね。うん。
Di ba po?
はい。
So ginagamit din po ang agarimasu sa work po.
はい。
Okay lang po, Aki-san.
Ay, meron din po si ano, gomen ne, Ate Inday.
Okay po, Aki-san. 全然大丈夫です。
Sa kaninang tanong ni Won Day-san, hindi ko alam kung nandiyan pa si Tan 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 Tatatan, si Mario Brother.
はい。
Yaki, yung sabi niya ngayon, yaki owata to kaki owata. Kasi magkaiba naman yung verb na yun. Kaso natanong niya lang kanina. Pero nasagot ko naman siya kanina, di ba nakita mo naman.
Opo, opo.
Yung sa yaki owata tsaka sa kaki owata lamang.
はい。そうです。
Yun po mga tanong.
あ、Bicolano Leon-san, kashikomarimashita. Salamat po sa mga magagandang tanong nyo.
Salamat po sa inyo.
Hay. So, tapos na po. Wala na po mga katanungan.
Yun lamang po ang aking nakitang mga katanungan at may gustong umakyat. May tanong po ata si Kuya Salt Up Pop. Kuya Salt Pop, may tanong ka po?
Dozo, dozo.
<clears throat> Hello po, good evening.
Good evening po. May katanungan po kayo?
Ay, dozo.
Tanong ko lang po kung anong oras ang start ng class po for the next
For the next?
Ano daw?
Ah, lagi po tayo pong ano, sandali lang po.
Ah,
Nagpapaano kasi si TikTok.
for tomorrow po.
Bukas po wala po tayo. Every MWF po.
Ah, wala. Eh, sige po.
Every MWF. 8 p.m.
Ah, sige.
po. Japan time po tayo po. Ano po?
Ah, sige po. Ah, thank you.
Hay. Minsan po nagkakaroon po tayo ng Saturday like today kasi this week po nagkaroon po tayo ng long quiz, so meron po tayong Saturday.
Hmm.
Pero ang same time po yung ano, yung start po natin. Ang nagpo-post po ako yung next pong ano natin.
Ah, sige po.
Hi pa, check-check lang.
Ah, sige. Thank you. Arigatou gozaimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Ate Inday, Ate Inday, pa-remind na lang po sa kanya, medyo agahan niya kasi para makapasok siya.
Hai.
<laughs> So,
<laughs>
Ah, lagi naman ako ano.
thank you, Ate Inday. Napakabait naman ni Ate Juday.
Arigatou, Jodai-san.
Thank you.
Hai. Mga 7:40 or 7:45 po, nag-standby na po ako. Ano po, so, kung nandyan po kayo ng maaga, mas malaki po yung chance nyo makaangat po tulad ngayon po. Tulad ni Juday-san, simula sa simula hanggang ngayon, nandyan siya.
<chuckles>
Hi.
Oo nga, present na present ngayon si Ate Juday.
Mitsu. Ne.
Otsukare-san, Ate Juday.
Kalahati, kalahati po tulog po.
<laughs> Hindi kaya.
<chuckles> Kahit nanlalabo na yung mata niya eh, kahit naduduling na siya, basa pa rin siya ng basa.
Ang galing-galing nyo na kaya. Pero tingnan niyo na yung ano niya, nung kakasimula niya pa lang po, tapos ngayon talagang ang laki po nung pagbabago niyo.
Arigato, Ate Juday. Yes, yes. Nagbago siya ni meron siya nagle-level up siya sa Nihongo. Sugoi, Ate Joday.
Pansin na pansin po.
Otsukare.
Kaya natutuwa po ako. Sabi po ni Mitch Ocampo San, can I join? Sure po, kaso patapos na po tayo today.
Yes po, may tanong po, baka may tanong po kayo, pwede po kayo magtanong kay Ate Inday.
Last question po ba, ganun?
Ay, kasi patapos na po tayo. Kung gusto niyo po umakit, go lang po tayo para i-question niyo na po dito sa taas po mismo by using mic po.
Ano, i-red seat natin si Ate Inday. <laughs> Red seat.
That's it. Nani sore?
<laughs> Yan ano yung tipong ano, lahat
Nani sore? どういうこと?
Kaya lagi ko lang din na narinig sa Gemba yan eh.
tanong, babato ng tanong.
Laging sabi, yung agarimas lagi pag nagpapaalam.
Ah,
Opo.
Akala ko iaangat, may iaangat na
Ah,
ah,
saryo ganun. Agarimas, uuwi pala, no?
uuwi po kasi ibig po sabihin po ng agarimas is tapos na yung work niya.
opo. Tapos na yung work.
Akala ko yung verb na agiru, yung iaangat. <laughs> Iba pala.
Ah!
Hmm, yokatta jan, kyou no benkyou.
Ah.
So at least naging clear na po ano.
Para kasi yang ano siya, nagtatrabaho ka, umuupo ka, 'di ba? Tapos tatayo ka na, agaro ka na, kaya lalakad ka na pauwi
Mm.
<laughs> Pwede rin.
siguro.
Pwede rin.
<laughs> Oo, yun din.
Pwede. Napagod ka na sa pag-upo, tayo-tayo para hindi ma-stroke.
<laughs> Hi. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!